eighteen below bawal dun sa loob kasi yan yung mga, alam mo na, mga hindi pwedeng ipakita. Ayan, nakabukod naman po siya para hindi ho pwede sa mga bata. At ayan, ang ganda po ng loob. Hong Kong po ito, hindi po ito Japan. At na-memorize ko na po yung kanta. Don, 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 donkey. Don, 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 donkey. Meron din nga po pala silang binebentang mga set meal, mga ready to eat na pagkain. At habang nagwi-window shopping ang lola nyo, huwag po ninyong kalimutan mag-click ng like and subscribe button para updated po kayo sa mga uploads ko. Tara, tingin pa tayo ng mga presyo. Don, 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 donkey. Don, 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 donkey. Nawala kasi yung background, kaya ako na lang ang kumakanta. At ayan, yan po yung mga presyo dito para may idea po kayo. Ibang-iba po talaga sa Japan, mas mura talaga doon. Dito, eh, medyo mahal kasi syempre Hong Kong dollars ito. Syempre naman kasi biniyahe pa nila to mula Japan papunta dito sa Hong Kong. At ayan talaga naman wala na akong background music kaya ako na lang po ang kakanta. Don, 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 donkey, ah, don, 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 donkey, walang pambili si Miss D. Ako, tumigil na po yung tugtog. Parang nag-E L S S ako. Last song syndrome sa ulo ko. Don, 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 donkey, ah, don, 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 donkey. Ito ang cute na itong stuffed toy. Tingnan natin kung magkano. Ayan. Ang ganda niya.
At etong mga ito, uuliratin natin syempre para malaman natin kung magkano. Ayan. At eto pa, tingnan nyo, ang cute ng mga stuffed toy talaga dito. Paborito ng mga anak ko yan nung bata pa sila. At ayan ang presyo. At syempre, nag-window shopping lang at nakangiti ang lola nyo. Thank you guys! Bye-bye!